Mga kadyano, paliliparin ko yung drone.
No.
Pabibisitahin ko yung palay sa bukid kung kailan pwedeng anihin. Okay?
Papaliparin ko na.
Okay. Start! Eh, sige. Punta ka roon.
Home point updated.
Ay, ay. Gawa pa. No, may tuyo na rin, may halo. No.
May bunga na pala. Oh.
Mapula na, no? Mapula-pula na.
Isang linggo pa.
Pwede na pagsabay-sabayin siguro yan. Nasaan na? Nasa ba na?
Wala pa.
Alin ba tinitingnan yung cross na yun?
Malakas yung hangin ah.
Yung cross ang tinitingnan.
Kung nasa gitna. Malakas hangin dun.
Pauwi mo na.
Mahaba pa ng baterya.
Yun. Yun.
Hindi pulutin pagka nahulog.
Sa ba na yan?
Ayun sa banig, kamatsili.
Berde pa, no?
Kaya mo yan. Lakas ng hangin dun.
Ay, pauwi mo na dyan. Kaka-nervous.
Kami ko lang.
Wala tayong gamit.
Bye.
Uwi na yan. Sige, pauwi.
Mas mabilis pagpa-uwi.
Ah, gano'n.
Yata.
Takbo.
Grabe. Air turbulence. Turbulence. Hindi niya kaya. Baba natin. Para mas malakas yung sipa.
Hindi kaya sa taas. Hangin sa taas, ano?
Pag binaba ko, lumalakas yung sipa niya, yung pag-usad.
Ah, gano'n. Mas malakas.
Takbo niya patabingi eh.
No?
Patabingi yung takbo.
Patagilid na gano'n.
Ayun, bumilis na, wala nang hangin eh.
Lumalaban pala sa hangin. No?
Strong wind warning, aircraft unable to return to home automatically. Lower the altitude immediately.
Nasaan na? Kailan pinitak na?
Andyan na. Ayun no.
Tumatala.
Ayun no.
Ito. <laughs> Oh, ibon, oh. Ah, tayo lang yan.
Parang ibon lang din eh.
Oh, listo ka.
Nakatabingi.
Oh, sa ulo ko. Oh, ay, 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 ay. Ay, ay.
Nakatabingi. Yan, wala mga kadyano, umuulan. Mag-February na. Umuulan pa din.
Ulan pa.
Delay.
Normal na talaga yung panahon ngayon.
Ay, maganda magandang araw po mga kadyano, mga ka-Sweet Mary, mga katekram po natin dyan at syempre mga katala. Ayan. Ayan, pupunta po kami sa talyer. Ayan. Papapalitan po natin yung gulong po ni Tito Cesar dito yung sa may harap. Medyo pudpud na po kasi. Ayan. Libre ko na po sa kanya para maganda po yung biyahe namin at sa safe. At yun po pala, bibili po tayo ng semento, mga bali 3 bags kasi may i-repair po dun sa may taas ko po. Yung mga part po na hindi na sementohan, yung mga bintana po natin, yung mga kantuhan, hindi pa po natapos nung nakaraang gumawa. Ayan, papagawa natin yan. At syempre, para maka-order na rin po tayo ng mga salamin para dun sa ating bintana. At ayun nga po mga kadyan, nandito na po tayo sa talyer. Magkano po kayang gagastusin ko dito sa gulong ni Tito Cesar?
May tutugma rito?
Meron, kaso KRX.
Ha?
KRX.
Wala yung sumi?
Ala, Leo. Meron, kaso malaki sukat. 300.
Pati na, yung ano, tutugma. Pwede mo lang rito.
Ano ba 300 by 7 sila topping interior? Ay, ito. Kaya na kami 275.
Okay.
Pwede ba?
So, 75 by?
17.
Okay, ganito. Okay, ito rito.
Oh, yan, sakto yun. Kaso yun yan, sabi, hindi, sumi yung brand. Ibang brand. Ay, kaya ka sukat.
Magkano na?
770.
770. Ano yan?
Di ba nabot mo dati yung ano ba? Harap mo? Ulo? Hindi naman. Ah, sabagay. 5, 2, 75 by 17.
Kaya-kaya dyan, ano? Ako hindi ko may target.
At so yun na nga po mga kadyano, tinatanggal na po yung front wheel natin dito sa motor. Bali papalitan po natin dito yung sa harap lang po yung exterior na gulong tsaka po yung pinaka interior niya po. Medyo pudpud na rin po kasi. Tsaka delikado po yan pagka bumabiyahe po kami ni Tito Cesar sa labas. Sobrang dali lang palang tanggalin ito mga kadyano basta may gamit ka. Yan nga pala mga kadyano, bali 50 po yata yung pagkabit na itong gulong po natin, yung pagpapalit. At so yun mga kadyano, kinakabit na po uli. Nakabit na po yung bagong gulong ni Tito Cesar. Hindi na po tayo mangangambang baka sumabog yung gulong natin o maplat. Ayan. Tsaka mas madali po siguro magmaneho pagka bago yung gulong. Mamaya-maya po ikakargahan po namin ng tatlong bag ng semento yan. Dapat bago ang gulong. At para safe po rin po yung biyahe namin. Saan?
Pagbilang 20.
At so yun po mga kadyano, kinakarga na po yung semento po natin. Bali yung semento po natin ay 190 per bag. Ayan. Dati po 200. Medyo nagmura ng kaunti ngayon. Medyo mabigat din itong kakargahin nating semento. Sa 120 kilograms din lahat. At pala may ganun na lang bakal eh. Tawag, para wala ng forma na.
Ano ba yung paupahan? Magkano isang kwarto?
Bahay.
Magkano kayo isang kwarto niya?
Palagay ko nasa, ay, hindi ko po alam presyo, pero malamang nasa 4,000 pataas.
Napaupahan.
<laughs>
Hmm.
Okay.
1, 2, 3, 4. No. Palagay mo doon.
Naka waterproofing ba yun? Kasi pag ganun yung ulan,
Wala na.
Eh, sa'yo din doon na.
tatagos.
Kailangan nga gano'n. Second floor din siya.
Kailangan na waterproofing.
Maganda rin sa ganun, no? No. Kahit sa sasakyan naman ng plywood, ano?
Eh yun, di na kailangan ng mga pamporma, pang support sa ilalim.
Ay, rekta, ano? Plywood, ano? No. Hindi na, ano?
Rekta na.
Tabago mo.
Ano, wala na akong pera.
Ano, pwede lang po.
Ay, na ba?
Nabayad na. Ay, yung sukle, wala pa.
Ay, kitik.
30 rin yun.
Ah. Alam ko 5 piso.
Ang merienda rin yan.
Ito ko na yung dyan.
Balik kaya magkano isa? Ah, mas murang konti. Nagmura na siguro yung materials kasi marami. Bigat pala. Sana di ako mahirapan mag-drive.
Bahala nga.
Sobrang bigat ah.
Kaya lang, maano yung baraso mo dyan, no? Pagka niya, no?
Tatlong kristal yan ah. Thank you. Kaya naman siguro yun pag umaandar na.
No.
Pagpakyatan lang, nahirapan ako.
Mabigat lang yan pagka nakamapatay.
Wala nga mag... Diretso mo na ron. Joke lang. Basa yung kwan ah. Ha? Ano?
Kaya mo angatin.
Basic lang yun, 40 kilos lang. Sa piece of cake. Ah! Basic! Tatlong balik na lang.
Mabilis din pagka.
Parang dala-dala ko si Crystal nun pagka ano.
Goodbye! See you tomorrow! Okay, ingat! Semento. Ay! Ito ko ilalagay ito. Ito ko ilalagay ito, Crystal.
Eh, kaya ko walang pera.
Alin? Bigat ah. Diyan na muna yan. Takpan ko na lang mamaya. Ayan, dalawa mga kadyano.
Hindi, sa kaya. Ibidyo ko si Nini.
Paraan!
Punta tayo kaya doon. Oh, mag-sandwich tayo hanggang try natin.
Maingay lang. Bye agad.
Giginawin to sa gabi katala.
Hindi, babae, ba, lalaki.
Lilimliman ni Crystal.
Hindi ka maglimlim. Dakot mo muna itong tanglad.
Idilig si Tito Cesar ng lemongrass. Tanglad.
May hilig-hilig.
Healthy.
Dito ka katala. Wala kang katabi magsiselfie.
<laughs>
Dito eh.
Ayoko.
Ano daw niya?
Bira ka naman.
Paborito mo talaga yung horse na yun.
Dinadaan mo ako lagi. Ayaw mo. Isa lang sa buhay natin yun.
Yung manok ni Tito Cesar, oh. Nakatali. Basta yung mga kanya, oh.
Tuwan-tuwa ako dito pag ginagamit mo yung horse na yun.
Mga chicks niya, hindi lumalayo eh.
Tutuwa ka. May ibig ka na sabihin katalaan.
Dulo.
Ha?
Ba, paborito tayo.
Umulan kanina. Kala ko hindi na magdidilig na halaman eh.
Eh, saglit lang yun eh.
Saglit lang ulan eh.
Parang hindi naman nabasa yung lupa.
Nabulabog lang tayo ka dyan oh.
Dumaan lang.
Sarap pa naman ang higa ko sa folding bed.
Dumaan lang yung malakas na hangin.
Dumaan na, wala na.
Sumulan. Wala na.
Dinidilig ulit. Saglit lang eh. Ang malunggay. Bawo. Mga ilang taon pa kaya mamumunga
Yung,
yung mangga?
hindi ko alam. Tagal pa yan.
Palagay ko, mga 3 taon pa. Mamumulaklak na.
Tagal pa yan.
At least may naantay tayo, no? Kaya kailangan hanggat bata tayo, tanim tayo ng mga fruit tree. Kasi lumilipas ang panahon, wala tayong nakatanim na fruit tree.
Tsaka matagal pa tubuin yan. Bago lumaki, taon.
Yan. Pares niya, meron na tayo bahag.
Tapos pag pinutol mo, saglit lang.
Ano bang tanim ng fruit tree? Kalamansi.
Kalamansi pa lang eh. Tsaka yung mangga.
Nakuha na.
Hindi naman ako nagtanim ng mangga.
Ay, mangga. May mangga ka rin tanim.
Ito pa lang.
Bili tayo.
Lahat yung mangkuan eh, grafting din. Para mabilis.
Yung maganda yung grafting dahil palpak yun.
Yung manggang kalabaw sana.
Ayun. Bili tayo pagka mura lang, 100.
Kahit ganyan lang yung puno, ganyan pa lang kalaki, mumunga na eh.
Oo. Hindi ka na akit-akit sa taas ka dyan.
Kaya ang taas pa naman ng puno ng manggang kalabaw.
Saka malaking puno.
Kaya nga.
Yung ugat nun, delikadong pumasok pa sa ano mo, sa bahay.
Dahil mangga mga kadyano. Sarap. Sarap ng mga mangga. Nagbubulaklak na uli yung mangga.
Oh, bago.
Yan po yung kamyas ni Tito Cesar. Ang lakas magbunga. Ayan.